Andito na tayo sa Lourdes Grotto. Pupunta tayo sa taas. Tingnan natin. Yan yung pakyat. Kung gusto mong maglakad pakyat, yan. Kung ayaw mong maglakad, nakakarating naman yung ano, yung sasakyan hanggang sa taas.
<laughs> Pwede ba? Nakakarating yan doon?
Ah, dito.
Paano?
May para-paraan lang yan. Yan, may kuweba oh. Yan.
Uy, what's that?
Ito yung papunta sa taas. Tingnan natin kung ay open yata. Ah, sarado. <laughs>
Sarado. Baka inaayos.
Ay, may mga sasakyan naman doon. Tingnan natin. Under construction lang kasi. Pwede. Mas lalakarin natin doon. Nagpakyat tayo sa Lourdes Grotto. Nagpark kami doon, no? Yan yung parking. Tapos lalakarin natin kasi bawal ang sasakyan. Ito yung Mirador Heritage and Eco Park. Yan, ayos nila yung mga batuhan na yan. Yan, ang ganda. Ay, hindi na tayo akyat dyan dahil mahirap na. Ganda. Ito yung way kung hindi ka dadaan sa hagdan, ayaw mong mahirapan, dito ka na lang sa kalsada. Ayan, sa taas. Ganda ng mga rock formation.
Yan si Jonah. Yan, matagal niya siyang di nakikita, mga ka-vloggers, dahil nakakain siya ng pakwan. <laughs> Nahiya siya.
<laughs> Baliw.
<laughs> Yan, nakita niyo siya after how many months. <laughs> Mga ka-vloggers, sana bumili ng pakwan, masyado eh. Ano, nagutom.
Sobrang laki yung nakain ko.
Nakain niya. Ito yung ano. Yan yung mga common na bulaklak dito sa Baguio. Yung Campbell na tinatawag nila, parang trumpet. Yan. Yan yung mga native na sunflowers. Yan. Dito nyo lang makikita. Lahat ng part ng Baguio, maraming ganyan. Ganda, ba't may tao ron sa taas? Nag-hi ka, love.
Hi! Hi guys!
<laughs>
<laughs>
Buti na lang may face mask saka face shield para hindi masyadong makilala.
Bakit?
<laughs>
<laughs>
Yan. Taas dito, Lourdes Grotto, tingnan nyo. Taas. Very relaxing talaga. Dating yung sa Manila, ang init. Sobra doon. Eh, dito, ang lamig. Gaganda ng mga rock formation, ano? Parang may something akong nararamdaman dito sa part na to. May mga kakaibang nilalang.
Paano masabi?
Grabe. Ang pangalan nun, yung ano? Sa Jessica Soho? Yung paranormal?
Yung lalaki?
Oo.
Nakalimutan ko.
<laughs> Yun lang. Yeah. Yung sabi niya, hindi ko ako pumunta rito para kayo gambalain. <laughs> Pumunta kami rito para bilang isang kaibigan. Yan. Ah, mataas pa pala. Doon tayo pupunta.
Ito yung hagdan. Ayan yung hagdan. No. Kaya mo bang akyatin yan?
Oo ah.
Hindi. Dayain natin, doon tayo sa kalsada. Pag diyan ka umakyat, kita ang panty mo.
<laughs> Wala naman tao ah.
<laughs> Yan. Pagka kayo naglalakad, pwede kayong maupo dyan. Yan, lakad lang naglakad. Walang patutunguhan. <laughs> Yan, yung very foggy. Yan natin yung ano, sunflower. Oh, maganda. Ayan, yung sunflowers natin. Maganda. Yan.
Wow, kasi.
<laughs> Pagod na pagod na siya. <laughs> Kunwari lang nakaya pa niya. <laughs> Yeah.
Ang bigat kasi ng dala ko.
Oo. Ikaw ba naman magdala ng 5 kilong pakwan? Yan. Yan yung pababa. Nga, grabe. Ay, akyatin yun. O, siya naman. Pag akyat ka doon, pwede ka magtirik ng kandila. Kaya lang, hirap nang tumirik ang mata. <laughs> Ito na lang tayo sa may ecotourism park nila. Daming picture ah. Yung pine tree. Yan. Ganda. Taas na dito. Mamaya, bababa kami. Problema namin kung paano bumaba.
Saan tayo dadaan?
Marunong lang kami umakyat. Yun lang. Yun pang problema.
Uy.
Ganda. Yun si Papa Jesus. Dito pala siya. Dito pala siya matatagpuan, mga kaibigan. Ayun. May comfort room dun. Kaya lang, paano ka magkakaroon ng comfort kung ang taas naman?
Ihi tayo. Paano mag-jacket dyan?
Discomfort. Oo. Hindi discomfort ka dyan. Yan.
Ano kaya siya dumaan?
Yan si Shrine of the Risen Lord. Yan nakalagay dyan. Ah, pwede pala dito. Hindi na tayo hahagdan.
Kaya mo ba?
Oo.
Sabihin mo lang kung hindi mo na kaya at bubuhatin kita.
Naku, <laughs> hindi mo baka ako mabuhat eh.
<laughs> Kunwari lang yan.
<laughs>
Tara.
Uy, ang cute naman ito.
Ang cute.
Ano, totoo?
Totoo yan. No?
Kunin ko kayo isang paso.
Kunin mo. Pagka may nagalit sa'yo, totoo yan.
<laughs>
Pag hinabol ka. <laughs> Ay. Grabe. Ba't yung CR parang simbahan? Ano nangyari? Pero pag narating mo pala yung tuktok nito, parang wala.
Paano yun? Diyan ka dadaan magsi-CR?
Oo, parang wala oh.
Oo.
Ang ganda. Si Mama Mary. Yan. Kaya lang dun sa pinakataas pala, restricted at observe silence. Yun ang problema. Paano tayo makakapag-vlog doon mga observe silence? Napakadaldal natin. <laughs> Ha? Iihi tayo? Ha, dito. Akyat tayo. Kaya mamakyat?
Diba?
Akyat tayo kay Mama Mary. Ay, pinagtitirikan ng kandila dito. Dati marami. Ayun.
Uy, ka nga.
Kaya lang. Bawal pumunta sa taas. Taas pala nito. Ayun. Dito yan. Dito na tayo sa pinakataas. Kailangan doon sa ibabaw. Bawal pumunta. Yung kapilya. Magsi-CR lang si Jonah. Pero hanggang dito na lang ang aming vlog, mga kaibigan. At least nakita nyo yung actual na sitwasyon dito sa Baguio. At nagtapos kami dito sa grotto. Kasi kanina nagsimba kami sa katedral. Kasi bawat linggo kailangan may time tayo kay God. So hanggang dito na lang. Like and subscribe our YouTube channel, JONALYN NALDZ Vlogs. Don't forget to post the notification bell and subscribe and share our video. Magandang araw sa inyong lahat. Yan. Salamat sa panonood.